So kikanesya gamit ako gamiton may dulo kay walhon mo kamay dulo ako gamiton ang ah, wala wala ako gamiton may dulo so ako na siya ipasay sa may dulo direk direk ano to wala so ipasay sa, so, sa siya na may ikan siya sa number 5 1 2 3 Four, five, manday. Five strikes na ni mo mga One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. So are na sa number six, B six strike. One. three, four, five, six. so six strike, one, two, three, four, five, six. so six strike are na sa tasa number seven strike. number seven strike ni mga di kay maglaro ni maydola. sa so, ulam kung tay kamera man. One, two, three, four, five, six, seven. 2 7 Next, seven strike. One, two, three, four, five, six, seven. So, seven strike arena sa uh, eight strike. Eight strike. One, two, three, four. five, six, seven, eight. So, balik ko na ano po sa eight strike. One, two, three, four, five, six, seven, eight. So, na ta sa twelve strike, mayroon. Twelve strike. One, two, three, four, five, six, 7 8 9 10 11 12 Balik ko sa 12 strike. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Sorry ta sa 14 strike na ba 1 2 3 4 5

isa tasa sa 16 strike na tamay ron pang last 16 strike 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 10, 16 Balik ko ato, 16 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 ding dib twin epic good ding system more ni akong i quest idol five strike han